O, tanong, tanong. Oh, Ano yung reaction mo na nag-trending talaga yung interview kay Tony Gonzaga, di ba? Alam mo, marami na galit, pero marami namang natuwa. Mm Kaya -hmm. e, ano mo magagawa ko kung yun ang sagot ko? Kung ano yung, alam mo na ako eh, real, real, real person ako yes. talaga. Kung so, ano yung iniisip ko, yun lang. Ay, uh, ba, I mean, wala akong uh, ina-expect na mag react mag ng ganun. Kasi nga, akala ko, they will understand me, they will respect my opinion. Kaya e, palang iba, eh, you have to follow, you have to adhere to, to what they like. Hindi naman pwede sa mundo niyon. At saka alam mo mga mga bati, kanya-kanya lamang tayo ng henerasyon. Eh ako, old school, sila mga mga walk. Wow. Eh, hindi tayo pare-pareho kaya sorry na lamang. Pero, mag-alig kayo sa akin, okay lang yan mas paganda nga, nagalit kayo, nag-trending tuloy. <laughs> But still, I love you. Mm -hmm. Pero ano yung message nyo uh, sa mga LGBTQ members na nagalit sa inyo? Ayun, masasabi ko lang sa kanila, mga, mga ining, mga tutoy, <laughs> ang uh, ganito lang ang buhay. Hindi po gusto mo, gusto rin ng iba. Kanya-kanya tayo eh, you know, we were born different tapos uh, kaya kung ano man yung nasa isip ko huwag mo nang isipin na hindi na nasa isip ko oh. Uh, sa katotohanan oo oh, oh, wag yung text na katotohanan kung gusto mong makasal mag, kayo go ahead go ahead gagawa ko pa kay ng ka pero pero at saka dun sa mga dun sa Sojibil honestly hindi ko na subaybayan ang Sojibil eh pero siyempre may kaunting alam ako, eh kung may soji bilman o mayroon, kung wala, okay lang sa akin yun. Kasi, nung araw, nung during my days, alam naman ako, Day 70's, mo pa rin. 70s sa pakla, eh ang hirap-hirap ng buhay ng mga bading yun. Lahat ng lahat, inaabog. Eh ngayon nga, napakaswerte namin yun, yun, yun na ninyo, eh. Lahat ng kahit ano gano'n sa kalye, kahit ano sabihin niyo okay na, tanggap na ng tao yan. Hindi na kayo nahihirap at katulad ng pagkahirap sa amin ng araw. Kaya, ano, um, go on ahead kung ano yung gusto niyo Pero ako, ma maligay na ako sa nangyayari sa buhay ko. Kung umangat yung soju bill, so be it. Kung hindi, okay lang. Walang samaan na yun. Pero okay. do you support ko soju bill? Well, na